Yan na guys, ang goto. Masarap na goto. Kain na tayo. So yummy.
Ah, galing.
Hi guys!
Lugaw, pinipilit niyang goto sige.
Welcome to my channel. Meron kaming lulutuin for today.
For today's video,
Gagawa daw.
Na hindi pa natitikman ng lahat.
Ang dami na, ang dami na naman akong background guys.
bago po ito. <laughs>
<laughs> Meron siyang karne at meron siyang bigas.
Hmm.
May sibuyas, bawang, at saka spring onion.
Spring onion.
At saka,
Ay, ang tanga.
ano nga to?
Magic sarap.
May magic sarap si Inday. Inday, sarapan mo ha.
Ano naman, mas masarap to sa'yo.
Mabuti pa yung magic sarap, masarap.
Say hi to my... May tao pala doon. <laughs>
<laughs>
May multo doon.
May mumu dun sa kanto. Maligno yan.
<laughs>
At mata ko.
Sumasakit na mata niya kahiwa ng spring onion. Gagawa kami guys ng goto. Hindi ba ibabad to sa tubig?
Hindi, gigisa nga yan.
Gigisa na lang siya.
Hugasan mo lang.
Ugasan. So mamaya ugasan natin siya guys.
Uh,
So,
anong Google?
ang dami namang spring onion.
Kasi mag-iihaw si ano. Ang ingay mo, Pogi. Nakaka-distract ka eh.
Busy yung tao daw ba eh. So, ayan guys, ang spring onions. Naka-ready ng ating mga sangkap. Pero hindi pa, hindi pa natin nahiwa yung ating bawang sibuyas.
Gusto ko kasi maraming spring onion.
So guys, see you later.
Alligator.
Alligator. <laughs>
<laughs>
See you later.
Asan yung luya?
Ay, sorry. May luya pa pala.
Bismillah. Pin marami.
Ayan na po ang luya nyo, Inday.
<laughs> Pucha, dat hindi binauna yan.
Tumutubo na, pwede nang itanim. Uy, tinawanan ka niya, oh. Tawa siya ng tawa dun, oh.
Buwang yan.
Ang daming luya dito, oh. Gusto mo luya? Laki-laki na YouTube.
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 <laughs>
<laughs>
Luya kayo dyan.
Pupunta kami sa luya. Ah, ginger. Luya, hindi ginger. Kasi Tagalog kami, luya.
Hmm.
Pag ikaw, ginger ka, ginger.
Luya, bawang, sibuyas.
Mm. Kausapin mo daw siya.
Ah, shit!
Guys, ayan na, mag-start na tayo magluto ng homemade goto. Kung sa Bisaya, lugaw.
Mm.
Masarap yan siya, guys. Ayan, ayan ba yung ano mo?
Instead na oil, butter. Oh, wait lang kasi tinutunaw ko pa. Para daw social.
<laughs> Ayan na yung butter.
<laughs> Ito po.
Kung wala kayong butter, pwede naman man, ano na yung oil.
Oil, ordinary oil.
So, may mga butter kami dito.
Optional lang po yan. <laughs> Nakasama. May paggat.
Sino pong may gusto?
Sino may gusto, o choose-choose nyo lang yan siya, guys.
Optional guys, ang butter.
Optional nyo lang yan.
So, after,
Oh. Tapos biglang nag naglag, agi.
ang ating gingerbread man.
<laughs> Ayan yung luya, guys.
<laughs> The ginger. Saute the ginger.
Ngayon lang kami nagluto niyang goto kasi nagliliya tas Inday.
Like this.
Kakain daw siya ng goto.
Oho, naglilihi po ako. Walang buwan na.
<laughs>
Walang buwan na po siyang ano.
Na-miss niya kasi yung goto, kaya yan.
Tapos, magpiprito po ako ng tuyo.
Wow, papartner niya yung tuyo.
Para probinsya style.
Mga paborito ng mga Pilipino.
So, parang ang hina naman ng apoy natin.
Malakas na yung apoy ko ba?
Mga bata noon, oh.
Guys, okay na yung ating luya.
Mm.
Susunod na natin ang, ang onion.
So, onion.
Pwede rin naman guys kung ano unahin nyo.
Pero kasi mostly talaga is onion.
Kasi kaso lang yung bawang mabilis mag ano, masunog. Iikot kita. Ayan dyan. Para klaro. Masarap na lugaw. O goto.
Go to,
Goto, goto, goto.
Gutom.
go to heaven.
Gutom na ako. <laughs>
Gutom na sila. <laughs>
Yan.
Masarap na goto. Parang kulang man ata yung ano, butter mo ba? Dagdagan mo po onte.
Nasaan na yung ating uh, spoon?
Dry siya kasi.
I'll be 'Cause we both know
Mm.
Yan, okay na yan.
and no one things to change.
Dagdagan natin. Ayan, natuyo ng ating butter.
Butter?
Butter.
Butter.
Okay.
Dami kaming background butter.
Yan.
<laughs>
<laughs> May echo po yung aming butter.
Smooth like butter, like
Mga inday, mga maingay na inday.
Yan. Okay. Yan.
Maganda nga yun.
Mga inday, padiday.
Papansin.
Ang isusunod ay ang bawang garlic.
Garlic.
Ay, naamoy na.
Sampalin kita dyan, ha? Naglulu-
Sampal sa ilong.
Lagyan daw siya ng ano, bigyan mo daw siya ng ginger.
Mm.
Ginger.
Bibigyan kita mamaya ng sandok sa pes.
<laughs>
<laughs> Huwag hindi ka tumigil dyan sa kakanget-nget mo. Mm.
Mamaya ka lang karon lang ka pala.
Huwag mong masandok ang face. Lock mo.
<laughs> Pasensya na kayo guys sa aming mga niluluto. Marami kaming mga background.
<laughs> And then after,
Ang isusunod ay ang paborito ng bayan, karne.
um, chili.
Ayan, di ba? Sarap niyan. Ang paborito. Sarap-sarap niyan guys. Try niyong lutuin. Lalo kung pag tag-ulan, masarap kumain ng goto, no?
Mm, sinabi mo pa.
Paborito na talaga ng mga Pilipino yan.
Igisa natin siya ng mabuti.
Lagyan ng paminta para malasa. Ang isusunod, ang asin. Huwag naman sobrang <laughs> asin.
Hindi, kasi para makumapit lang sa karne.
Dagat na naman ba kaya? <laughs>
<laughs>
So, yan na guys.
Bango.
Palulutuin natin ng bahagya.
Mm.
Bango-bango.
So we will put the rice.
Isasabay na natin ang ating bigas. Ayan siya guys. Kitak-katak-katak mo ga.
Ano natin yung sabaw.
Hmm, sabay mo na. Kunti lang naman yun.
Tak, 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 katak, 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 tak, tak, tak.
Ilan to? Ilan tong bigas mo?
Two scoop yan. Two cups. Depende sa inyo guys kung ilan gusto nyong kadaming bigas. So sa amin, two cups lang siya guys.
Gisa natin ng rice.
Tapos ilalagay mo na ang magic sarap.
Wait lang.
O, diba? Nakaluto na si Intay kasi gutom na siya. Gutom-gutom na siya.
Sobra.
Tapos ilalagay natin ang magic sarap. Kung wala kayong magic sarap, pwede naman yung ibang seasoning guys.
<coughs> Pwede naman yung Maggi cubes, ganun.
Or Knorr cube. Oh. Ganyan lang siya guys. Kadali magluto ng lugaw or goto. Masarap pa yan kung may mga itlog, di ba? May mga itlog ginahalo.
Gusto nyo, maglaga ka ng itlog, sahog nyo.
Ayoko naman.
Pero hindi ka sa...
Nagisa na natin ang mga sangkap. Lagyan na natin siya ng tubig para lumambot ang ating karne at saka bigas.
So, kahit masabaw siya dahil lugaw siya.
Oo.
Kulang pa nga ni.
Kulang pang ating tubig na mainit. Pakuluin muna natin siya ng...
Ito na yung karne at yung bigas.
Pakuluin natin ang karne at saka yung bigas hanggang sa lumambot siya guys. So, takpan muna natin siya. So, dyan na muna kayo guys ha. Kumukulo ng ating niluto. Abangan natin para lumambot.
Konti na lang.
Malapit na siya guys. Kumukulo na siya. Palambutin pa natin ang gusto ng ating karne at saka bigas. So, dyan na muna kayo guys. Babalik tayo mamaya. Luto ng ating goto or lugaw. Ayan siya. So yummy. Kain na tayo. Sarap. Thank you guys for watching to my channel. Kain na tayo.